Rodeo Festival sa Masbate, inaabangan ng mga turista. Alamin natin yan sa report na ito.
Hindi lang masaya, fiesta!
Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang
Fiestas Pilipinas!
Muling magbabalik ngayong Abril ang Rodeo Festival, ang pangunahing selebrasyon ng mga cowboy sa bansa sa Masbate City na kilala bilang Rodeo Capital of the Philippines. Tampok sa pagdiriwang ang bull riding, cattle wrestling at lassoing na nagpapakita ng mayamang kultura sa pagpapastol sa lalawigan. Bukod sa paligsahang rodeo, maaaring masaksihan ng mga bisita ang karwahe at kabayong parada, street dancing, trade fairs at pagtatanghal ng kultura. Layunin ng festival na palakasin ang turismo at isulong ang industriya ng agrikultura at pagpapastol sa Masbate. Inaasahang libo-libong turista, lokal at dayuhan ang dadalo sa pagdiriwang.